Nakatanggap po ng maagang pamasko ang higit dalawang daang street dwellers sa lungsod ng Mandaluyong. Sa ilalim ito ng Lab for All program ni First Lady Liza Araneta Marcos. May report si Patrick De Jesus. Rise and Shine, Patrick.
Eksakto isang linggo bago magpasko, nakatanggap ng aginaldo ang mga street dweller na pansamantalang nanunuluyan sa D S W D Jose Fabella Center sa Mandaluyong City. Sa ilalim ito ng Lingap at Alagang Bayanihan o Lab for All program. Aabot sa higit dalawang daan na benepisyaryo na nakatanggap ng food items maging ng medical services. Ang Lab for All program ay inisyatibo ni First Lady Liza Araneta Marcos, kalahok ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan kung saan sa N C R ay nakipagtulungan dito ang Metro Manila Mayor's Spouses Foundation.
Ang tawag dito is whole of the government approach. Ibig sabihin, lahat ng sangay ng gobyerno, kung magtutulungan, walang maiiwan. Si First Lady po ang nangunguna rito. Of course, ang ating presidente, no? Pero ang tumitimon sa ilalim ay ang First Lady. Linggo-linggo po yan. Wala yang paltos. Ito pong project na ito ay talagang hindi lamang sa isang araw dahil Pasko.
Kami po ay nakikiisa sa programang ito at naniniwalang makakatulong ito sa inyo sapagkat napakaraming departamento ang nandito upang magbigay ng tulong at magsanib puwersa upang magbigay ng serbisyo sa lahat.
Pero bukod sa pagbibigay ng regalo, bahagi rin ng programa ang reintegration process, kung saan isa sa ilalim sa livelihood training ang mga benepisyaryo.
Pasyahan po na i-expand itong pag-abot na instead na ibabalik lang sa probinsya, baka pwedeng bigyan natin sila ng training um, uh, through DOLE, na uh, through TESDA, at bigyan din po ng temporary na trabaho tulad ng TUPAD, uh, maisama sa clean up drive ng M M D A at iba pa pong mga programa.
May pagkakataon naman ang ibang benepisyaryo na makauwi at makapagsimula muli sa kanilang probinsya sa ilalim ng Balik Probinsya Program ng gobyerno. Kaya malaki ang pasasalamat ni Artemio na dalawampung taon nang nasa Metro Manila at kanyang hanap buhay ay pangalakal ng basura.
At meron na kami sa pamuhunan, sir, na ano, yung panghanap buhay ko talagang ano. Dahil medyo malabo na mata ko eh. Pagtinda-tinda ako, ganun.
Tiniyak ng pamahalaan na hindi lang ngayong Pasko ang programa dahil layo nitong maabot ang lahat ng street dwellers at matulungan. Patrick De Jesus para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.